Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Noong Pebrero 4, 2025, nagsagawa ng pinagsamang air patrol at pagsasanay ang Hukbong Panghimpapawid ng Pilipinas, PAF, at ng Hukbong Panghimpapawid ng Pasipiko ng Estados Unidos, PACAF, sa ibabaw ng Bajo de Masinloc, kilala rin bilang Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Sa pagsasanay na ito, lumahok ang tatlong FA-50 fighter jet ng PF at dalawang B-1B Lancer bombers ng Estados Unidos. Layunin ng aktibidad na ito na pahusayin ang koordinasyon, kamalayan sa air domain at kakayahan sa pinagsamang operasyon ng dalawang hukbong panghimpapawid. Ang Bajo de Masinloc ay bahagi ng eksklusibong sunang ekonomiko ng Pilipinas, ngunit inaangkin din ito ng China. Noong Agosto ng nakaraang taon, nagkaroon ng insidente kung saan nagpakawala ng flares ang mga Chinese fighter jets upang paalisin ang isang eroplano ng PAF na nagsasagawa ng routine patrol sa lugar na ito. Bilang tugon sa mga ganitong aktibidad, nagpahayag ang tagapagsalita ng Southern Theater Command ng China ng akusasyon na ang Pilipinas ay nakikipagsabwatan sa mga banyagang bansa upang magsagawa ng tinatawag na pinagsamang patrol na ayon sa kanila ay nagpapaligalig sa rehiyon at sumisira sa mga karapatan at interes ng China sa karagatan. Sa kabila ng mga pahayag na ito, ipinahayag ng PAF na ang kanilang mga pagsasanay ay alinsunod sa mga internasyonal na alituntunin at patuloy na isasagawa anuman ang aksyon ng ibang mga bansa.
For us, we are doing this training based on international rules-based order.
Gaano nga ba kalakas ang B-1B Lancer ng Amerika? Ang B-1B Lancer ay isang supersonic strategic bomber ng Estados Unidos, hindi isang fighter jet kundi isang long-range heavy bomber. Isa ito sa pinakamalakas na eroplano ng US Air Force pagdating sa pagbomba at strike missions. Narito ang ilan sa mga pangunahing kakayahan at kapangyarihan nito. Una, bilis at agilidad. Ito ay may bilis na umaabot sa 1.25 o 1,500 kilometro bawat oras. Range, 12,000 kilometro, walang air refueling. May variable sweep wings kung saan ito ay may kakayahang baguhin ang anggulo ng pakpak para sa mas mabilis o mas matipid na paglipad. Pangalawa, kakayahan sa pagsalakay. Payload, 34,000 kilo. Pinakamalaking payload sa lahat ng USF bombers. Kakayahang magdala ng mga conventional bombs tulad ng JDAMs, Mark 82, Mark 84, cruise missiles gaya ng AGM-158 JASSM, nuclear weapons, bagaman inalis na ang nuclear role nito noong 1994. Pangatlo, stealth at survivability, low radar cross-section, LRC. Hindi ito kasing stealthy ng B-2 Spirit pero mas mahirap makita ng radar kaysa sa B-52. Terrain following radar kung saan kaya nitong lumipad ng mababa upang iwasan ang radar detection. Pang-apat, air refueling and long-range operations, aerial refueling, capable kung saan ito ay pwedeng mag-refuel habang lumilipad kaya kayang umikot sa mundo nang hindi lumalapag. Strategic strike missions, ito ay ginagamit sa malalayong misyon gaya ng Gitnang Silangan at Indo-Pacific operations. Panglima, versatility sa combat, ginamit sa mga major operations tulad ng Operation Desert Storm, War on Terror sa Afghanistan at Iraq, recent Pacific Air Patrols kasama ang Pilipinas. Ang B-1B Lancer ay isang high-speed heavy payload at semi-stealth bomber, isang napakalakas na asset para sa US military. Hindi ito fighter jet tulad ng FA-50, kundi isang multi-role strategic bomber na kayang magsagawa ng precision strikes sa malalayong distansya. Ang Pilipinas at Estados Unidos ay matagal nang nagsasagawa ng mga joint military exercises bilang bahagi ng kanilang alyansa, lalo na sa ilalim ng Mutual Defense Treaty na nilagdaan noong 1951. Ilan sa mga matagal ng pagsasanay ay ang Balikatan Exercises, nagsimula noong 1981. Ito ang pinakamalaking taunang military exercise sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na kinabibilangan ng air, land at sea operations. Cope Thunder, Cope West. Ito ay pagsasanay sa air combat at interoperability ng Philippine Air Force, PAF, at US Air Force, US Sama-sama at Kamandag. Ito ay naval at amphibious exercises para sa Philippine Navy at US Navy. Salaknib, ito naman ay Army-to-Army training exercises para palakasin ang depensa sa ground warfare. Mga kamakailang pagsasanay sa West Philippine Sea, WPS, mula taong 2022 hanggang 2023 ay pinalakas ang mga maritime patrols at pinatibay ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA sites sa Pilipinas. Noong Oktubre 2023 ay ang kauna-unahang Joint Air Patrol sa WPS sa pagitan ng PAF at USAF at ngayong taon Pebrero 2025 Joint Air Patrol sa Bajo de Masinloc kasama ang B-1B Lancer Bombers at FA-50 ng Pilipinas. Ang reaksyon ng China at epekto sa rehiyon. Matagal nang kinokondena ng China ang mga pagsasanay na ito, sinasabing provocative at nagpapalala ng tensyon. Subalit ang Pilipinas at Amerika naman ay iginiit na ang mga ito ay defensive at alinsunod sa international law, lalo na sa UNCLOS. Hindi bago ang mga pagsasanay na ito kung saan mahigit 40 taon na itong ginagawa at patuloy pang lumalawak lalo na sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea. Sa ginawang pagsasanay na ito ng Pilipinas at Amerika, masasabi nating tiklop ang China kapag andyan ang presensya ng Amerika. Dahil ayon sa balita, walang kahit anong ginawang hakbang ang China kundi ito ay nanahimik lamang. Ano sa iyong palagay, idol? I-type mo na yan sa comment section. Bago tayo magtapos, ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Freddy Atule, Richard Bidirio at kay Yapiel at kay Bossing Mike El Cabilan. Shout out din kay Sir Nonito Panes, Jeb Connie Penero, Darks Vlog, Rafael Elamparo, Joel Tamayo, Bentilio Saturnino, Roel Cruz, Roldan Sabelano, Manuel Forte at Arnold Camacho. Maraming salamat mga idol sa inyong panunood. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.